Ano po yung aasahan ng mga driver mula rito? Mas iigting po ba yung pag-iimplementa nitong Public Utility Vehicle Modernization Program o mas makikita pa po nila yung mga kilusan na isinagawa nyo noong nakaraang taon para tumutol at ipaglaban yung mga karapatan ng mga driver? Ano po yung aasahan ng mga driver?
Sana makita ng mga, ng mga senador yung uh, kahalagahan ng ating public transport. At uh, siyempre, sana maging bukas din ang uh, Senado at ang Kongreso sa pakikipagtalastasan, sa pakipag, uh, pakipaglatagan ng, uh, ng, uh, ng programa. Dapat uh, totoo ang ating mga senador na yung pinangako nila ng panahon ng eleksyon, dapat tuparin nila sa panahon sila ay nakaupo. Na sinasabi nila tutulong sila sa hanin ng public transport, tutulong sila sa hanin ng mga mamamayan, ng mga manggagawa, dapat tuparin nila yung kanilang mga pinangako. Dahil talagang uh, sabi nga natin, ang, uh, ang Senado at ang Kongreso ay bahagi lamang ng buong istruktura ng Estado. Pero siyempre sa bahagi natin ay uh, mas titiyakan natin, mas palalakasin natin yung uh, pagkilos at yung mass movement, hindi lamang sa hanin ng mga driver at mga operator, para makapagsulong at makapag-giit tayo para sa karapatan at kagalingan ng ating mga mamamayan.